Kung iniisip mo ano ang makukuha mo sa I M G, mali ang tanong mo. Ang tanong, gaano ka kawiling magbayad para maging marunong ka sa pera? Sa I M G, hindi lang brochure at seminar ang makuha mo. Lifetime access sa financial education para di ka clueless sa pera. Tools and connection, insurance, healthcare, investment, lahat nasa iisang bubong. Discounts, kasi bakit ka magbabayad ng mahal kung pwede namang mas mura? Community, yung mga kausap mo hindi toxic, kundi goal-oriented at may plano sa buhay. Opportunity, gusto mong kumita habang tumutulong? May system para dyan. Hindi mo bibili ng I M G para lang may makuha. Sinasalihan mo to para hindi na mawala yung pera, oras at ang future mo.